Okay, game. Enemy minions will arrive in seconds. So yun po, kalaro na naman tayo. Si RG na naman po yung gamit natin, no? Uy, sakit nun. Galing din yung bumawas eh. Galing niya mag-timing. Bawas-bawas lang tayo. Dalawa sila. yun, first blood na tayo nakunong mong kusangga natin punta ka pa dito di pa kaya yun, di pa kaya at talagang pa umuwi hindi ka pa umuwi ah <laughs> o oh, ano <laughs> kung ayaw mong umuwi, tayo umuwi. <laughs> A the inexplicable anomaly it might be some kind of hand too You have slain an enemy the night is to give Monata <laughs> ah. oh, you know. meaning the truth is that I should go back to the dorm and sleep Do you think Fuctu will bump me on the head Iwas. Iwas na. Masasalan to tayo doon. Ang dami nila. Kaya na yan. O, ang dami nyan. Wala akong skill. Relax lang muna. Relax. Relax. has I feel like I know every move by heart. but I'm certain I've never trained before. Tiny drop. An enemy has been slain. <laughs> Ayan, kaya na yan. Boom! Ay! Ay! Muntik na! <laughs> Muntik na yun, men. Dalawa sila dito. Balik oh, ka na, men. Huwag ka nang uwi. <laughs> timing lang, di ba? Sa timing ang kukri. Hmm, kaya na yan. A good move. Tiny drops can come together to form a raging sea. Mm-hmm. A good move. That like Natalia, yeah, Ah! Yun lang. Shutdown down tayo. Wala. Wala. Doon oh. in yung masya. Patay ka na no sa akin. Okay, man. Huwag ka nang tatakbo. Huwag ka nang tatakas pa. Heh. <laughs> <killing screen. laughs> okay. Advance! Boom! <laughs> okay, push na natin to. Tore, tore, tore. Meron, meron. Tower dive, oh. Mm. Meron dito, meron dito. Oh, shit! Ang mo! Laser sword! Hmm! <laughs> Laser sword! Hmm! Ayan pa! Ah! Uwi! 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 Shutdown na naman tayo! Pero lamang tayo sa push, no? Pupay mga tori natin! Sasali tayo! Ayun oh! Sine of course! Naka isa nga tayo pero naisahan din tayo. Hindi na tayo iiwari sa mga kasama natin. Mahilig na lang yung mga kalaban. skill. Ingat mo na. Boom! May isang nakatawas eh. Boom! Triple kill! Let I <laughs> Ang tagal ng stun niya sa akin. Boom! Papapon na tayo. Tapusin, tapusin, tapusin. Boom! Ito. Boom! Last Tapusin, tapusin. Tapos na to, guys. I Panalo na naman. Goods. Victory. Victory tayo, mga men. Walesses. Okay. Gisha, I've returned. Alright, bye-bye.